Hold up.
Hello guys! It's me again, Rea, and welcome back to my channel. Kapag ka bago ka lang dito sa channel ko, please subscribe and click the notification bell para updated ka palagi sa aking mga videos. So for today's video, tatalakayan natin yung mga dapat tandaan kapag magkaaway kayo ng asawa ninyo or ng jowa ninyo. Lahat ng mag-asawa or magjowa ay dumadaan sa matinding away. Yung kahit maliit na bagay ay pinag-aawayan at kung minsan ay nagiging mitsa para humantong sa hiwalayan. Sa pagtatalo naman kasi, wala namang medal kapag palagi kang panalo. Bakit matatawag ka bang champion kung natalo mo ang partner mo? Ang isipin ninyo, magkakampi kayo pero kayo mismo yung nag-aaway or naglalaban. Sa isang relasyon, dapat pababaan ng pride. Dahil kapag mataas yung pride mo, walang away na maaayos. Kaya narito yung mga dapat ninyong tandaan kapag nag-away kayo ng inyong partner o ng inyong asawa or jowa. Huwag ugaliin na magsabi ng problema ninyo sa iba, lalo na kung babae. Kasi, imbis na makatulong sila, kung minsan sila pa yung mga nakikisawsaw at nagsusulsol. Madalas sulsol sila. At kaya doon pumapasok yung pangangabit. Ang gawin mo, magpakumbaba ka hanggat maaari. Isang mabisang paraan yun para humupa yung galit ninyo sa isa't isa. Kasi doon malalaman na may pakialam ka pa rin sa kanya kahit magkaaway kayo. Iwasang makapagsalita ng masama or pagbuhatan siya ng kamay kasi ang tao madaling magpatawad pero mahirap makalimot. Hindi naman kasi kayo naghiwalay, nag-away lang naman kayo. Kaya huwag kang makikichat o gumawa ng kahit na anong bagay na magiging dahilan ng tuluyan ninyong paghihiwalay.
Halimbawa, kapag naiipon kasi yung tampo, nagiging hinanakit. Kaya ang gawin mo, suyuin mo siya, kausapin mo siya, or huwag kang maghanap ng kapalit. Hindi yung isang sorry mo lang, okay na kayo. Ang gawin mo, mag-date kayo o kaya bilhan mo siya ng bulaklak, bigyan mo siya. Mga ganun. Diba? Sweet. Ang gawin mo, ipaliwanag mo sa kanya ng maayos. Sa maayos na paraan. Huwag mong sabayan yung init ng ulo niya. Sa halip, natakasan mo o takbuhan mo yung problema, bakit hindi mo harapin? Kausapin mo siya ng maayos. Hindi mo magugustuhan yung magiging kalabasan. Huwag kang magdidesisyon ng padalos-dalos. Kasi sa bandang huli, baka pagsisihan mo. Sa halip na ganun ang gawin mo, bakit hindi mo na lang siya suyuin ng suyuin? Huwag kang sumuko. The best pa rin yung susuyo pero hindi susuko, di ba? So, ayan guys. Sana makatulong yung mga sinabi ko sa inyo. Maraming salamat po sa panonood. Please po, mag-subscribe po kayo and click the notification bell. Please! Thank you po. Maraming maraming salamat.